Ito yung basic procedure kung paano tayo gagawa ng gupit na burst fade, naka one side. So kailangan muna natin siyang basain, lagyan ng ipit. Yan yung purpose ng pagbabasa para yung buhok madaling sumunod kapag ating sinusuklay. Gamit tayo ng malaking suklay and then overcomb muna. Kasi yung kanyang buhok malalaki at uh, matitigas, eh, kailangan nating i-overcomb muna dahil yung tubo nito ay umaangat. Para makita agad natin kung saan tayo mag-uumpisang magagawa ng pa-carve na lines o yung pinakang baseline dito sa may gilid papunta rito sa may harap ng kanyang patilya. Kapag nakita na natin yung lugar ng ating paglalagyan ng baseline, gamit tayo ng trimmer yon. Lagyan natin ng pinakang carve dito, mababa lang. Tanggalin na rin natin yung mga buhok dito sa parteng ilalim para pag nag-blend tayo, eh di kitang-kita na natin. Kapag mabababa yung gupit, diretso na nating tanggalin. Minsan hindi ako nagtatanggal ng buhok agad sa ilalim, nagbi-blend na ako, dun yun sa mga matataas na gupit. Nagbikat na rin ako sa likod. Ayun. Pagpagan, and then gamit tayo ng number one na clipper guard. Step by step ang gagawin natin dito para mas maganda yung uh, pag-blend niya. Kadalasan yung mga ganitong buhok, lalabas dyan yung mga dark spot kasi hindi natin maiiwasan na may mga lubak sa may parting gilid at sa may parting likod nito. Kapag may dark spot, ay may lubog ang kanyang anit. Nabubuo kasi yung buhok sa parting dulo. Kapag uh, lumulubog ito, nagsasama-sama yung dulo ng buhok. Gamit tayo ng zero point five na clipper guard dito sa may baseline. Ayun, bagay na bagay ito sa mga basketball player, sabi ko, di ba? <laughs> Yung nire-remind ko sa'yo. Saka siyempre sa mga pogi na medyo kahawig ko. Ay, hindi pala ako yun. Yung ginugupitan ko lang. <laughs> So, zero close para mabura yung uh, guideline. Tapos yan. Makikita natin dyan na medyo parang uh, puti, biglang itim pa rin yung pag-curve niya. Kaya gagamit tayo ng zero point five na clipper guard para sa pag-blend ng pakunti-kunti. Yon. At hindi masyadong uh, mapuwersa ito. And then gamit tayo ng thinning scissor para unti-unting uh, mabura o mag- mag-blurred yung uh, lugar ng mga dark spot. Basahin bago ahitan. Ito yung uh, basic procedure sa ganitong uh, klase ng gupit. Tumataas yung kanyang transition, tumataas yung kanyang blending kapag uh, nakaangat yung buhok. Pero nag-start tayo sa mababa na guideline or baseline nito. Gamit pa rin tayo ng thinning scissor pag may napansin tayo na biglang uh, itim na bahagi. Ayun, okay na. At sigurado, pogi na siya. O, di ba? <laughs> Okay na okay. Pwedeng pwede ka nang uh, tumira ng three point kapag ikaw ay uh, naglaro ng basketball, di ba? Maraming salamat mga kabarbero sa inyong panonood.